Imekos mekos na natin to insan Grabe talagang kabaitan ikaw sa akin ngayon guys Saking bait naman ni, Me ni mekos mekos insan Mekos mekos na natin yan insan Grabe talaga tong si Black Ay si ano si Kao pala to sorry Si Kao Ang mekos mekos na natin yan si Kao Alright Ayan na mekos mekos Ay may dalawa pa tayong spin In Scatter pa Ay oh, Ang galang yan meron pa 38,000 Scatter pa ay, nag-scatter pa talaga. Mekos-mekos na natin to pinsan. One million ba ito? Ayan po. Mm, Mekos-mekos mo na yan, pinsan. Ay, ray ko. Oh, mm, -hmm, wild. Alright, 46,000. Oh, uh -huh, bigyan mo na maganda pa dyan, pinsan. Alright, eh. Mekos-mekos mo na yan, 115,000. Scatter pa ulit ba yan? Mm-hmm. 794,000 lang naman ang binigay ni Mekos Mekos. Grabe na yan sa Mekos Mekos na yan. Ka-188. Hindi po ito, yan o, meron niyang serial number ulit. O, version. Okay. Siyempre, ang bet natin mas malaki na. 300, ay 3,600 na. Siyempre, na, na Mekos Mekos na natin yan kahapon eh. Kaya, eto, i-Mekos Mekos ulit natin si... Si ano si Yan 794k Total balance natin Mekos mekos na yan 843,000 Mekos mekos na natin yan